Pag pakulo ka, lagyan mo ng kaunting pandan. Kailangan yung juice. Yung ano pag pinakulo. Ayan. Ayan guys, ito oh. Wow. Masarap siya. Ayan guys, kuha tayo ng aloe vera. Hello guys, kuha tayo ng pandan, panghalo sa aloe vera. Marami kasi akong aloe vera. Ayan. Ayan pa. Ayan pa. Yan, need kong mag-boil. Hello guys, mag-boil tayo ng aloe vera. Aloe vera is good for health. Ayan guys, ganito siya. Yung jelly, i-rinse natin. Ayan. Dito guys, yan ang ipapakulo ko. Marami kasi akong tanim na aloe vera. Ito yung aloe verang kinakain. May aloe verang hindi. Ayan guys, yan o. Sayang kung hindi pakuluin. Maganda ito, lalo na pag mainit ang weather. Ayan.
Ganito lang guys. Ayan. Oops. Ang aloe vera guys, maraming benefits. Pwede pang ano sa mukha, sunburn, o kung anong may mga makati-kati. Ayan. Pakuluin ko siya about 5 minutes. Pwede nga rin itong kainin na fresh. Pag pinakulo mo to guys is lagyan mo ng kaunting honey. And then, kung gusto mo rin medyo ano, lagyan mo ng lime or kung wala, kalamansi, lemon. Masarap inumin. Tapos lagyan mo ng pandan para mas masarap. Ayan. Ay, ay. Madulas siya guys.
Ayan. Ayan siya guys. Tama na to. Ayan. Lagyan ko ng pandan. Guys, ito yung jelly niya. Tingnan nyo guys. Yan. Pakuluin ko to ng mga 5 minutes. So, hindi ito pwedeng pakuluin ng matagal. 5 minutes lang. Ang ano nito, once na kumulo, yung 5 minutes nga matagal na yun. Pakulo ako ng tubig, lagyan ng pandan para mabango at masarap ang lasa. Once na kumulo ito, ilalagay ko na tong aloe vera, yung jelly niya. Then, pag ano, luto na, pag inumin mo, lagyan mo ng honey, o kaya kung gusto mo nang lagyan ng yung malamig, lagyan mo ng ice. Then, with honey, and kung wala ka ng ano, lime, kahit ano, kalamansi, pwede rin. Or lime or lemon, pwede yun. Lagyan ko ng kaunting rock sugar. Ayan, hindi naman matamis yan. Mamaya lagyan na lang ng honey pag iinom ka na. Muna ng yung pandan ng ano, maka ano yung ano niya, para may lasang pandan, masarap. So ngayon ilagay ko na yung aloe vera yung jelly. Pakuluin ko lang siyang 3 to 5 minutes. Then, i-off na guys. O yan guys, kumulo na siya. 3 to 5 minutes pagkulo niya, yan, i-off ko na. Parang ang laki ng cutting ko. <laughs> Dapat square lang, parang wala. Ang ibang tao ang panlasa nito mapait, pero sa yung ano naman hindi naman siya mapait. Lagyan lang ng honey, masarap siya. Guys, in-off ko na siya. Pwede nang inumin, lagyan mo lang ng ice. Ayan. Ayan guys. Ito yung kinat kong aloe vera. Ayan.
Masarap inumin. Ayan, ganito yan guys. Aloe vera. Nilagyan ko ng lime juice, calamansi juice. Okay. Nilagyan ko ng honey. O yan guys, honey. Tapos lagyan ko ng ice. Wow, sarap yan. Very refreshing. It's good for health. Ayan. Ano natin guys. Wow, lasang-lasa ang calamansi juice. Ayan yung honey ko. Ayan. Healthy. Ito yung honey. Oh, I mean aloe vera with honey and calamansi juice. Ayan, masarap.